Aminado si Senator Ronald Bato dela Rosa na pwedeng magamit sa korte ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senado sa war on drugs. Sa kabila nito, hindi raw natatakot ang senador, lalo't hindi na raw sakop ng International Criminal Court ang Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Wala na yung worry-worry na yan. Basta the fact remains that they don't have jurisdiction over the Philippines right now.
Hindi raw natatakot si Senator Bato dela Rosa sa sinasabi ng ilan na pwedeng gamitin ng International Criminal Court o I C C ang mga lumabas sa pagdinig ng Senado sa war on drugs.
Wala sila jurisdiction. Kahit na anong monitor nila dyan.
Pareho silang nadidiin ni na dating Pangulong Duterte at Senador Bong Go sa alegasyon ng reward system at malawakang patayan noong Oplan Tokhang. Pero kung si Bato ang tatanungin, game pa rin daw siyang umattend ulit sa susunod na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee.
Hanggat dito na ako sa Las Piñas. Yung mga drug lord sa... Kung anong year yun? Sabi nila, walang delikadesa. Mas mawawalan ako ng delikadesa kung hahayaan ko yung kasinungalingan ang mag mangingibabaw sa mga pangyayaring ito. Kailangan lumabas ang katotohanan.
Sa isang pahayag naman, sinabi ni dating Senator Antonio Trillanes na naipadala na umano sa I C C ang transcript ng hearing sa Senado at Quadcom ng Kamara.
Walang maniwala na abogado sa akin yan.
Kasama raw sa tinransmit ang kopya ng mga pahayag ni Duterte nang umamin siya tungkol sa Davao Death Squad at paghikayat sa mga drug suspect na manlaban.
That would be a wrong shot. A- ayaw ko kasi there are so many questions
Sabi ni Trillanes, posible raw itong gamitin kapag court trial na.
Pero yung kriminal, wala mang problema kasi sila man talaga.
Pero si Senator dela Rosa, ayaw na raw siyang patulan. Yun nga lang, aminado rin ang senador na pwede ngang magamit laban kay Duterte ang mga naging pahayag niya noong Lunes.
Pwedeng magamit yan against him. Uh, lalong-lalo na eh, under, under oath siya, di ba? Nagsalita siya doon. So, depende na sa kanya how, how, how is he going to defend himself.
and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon.
Una nang sinabi ng ilang eksperto na tila na-hijack ni Duterte ang Senate hearing noong Lunes. Hindi raw kasi siya nagisa ng mga senador. Ayon naman kay Subcommittee Chairman Senator Koko Pimentel, wala pa silang planong pabalikin si Duterte sa susunod na pagdinig.
So, when, ito, yung- ito lang po yung tanong ko. So, when you were president, alam niyo na yan.
Nasa prioridad daw nilang padaluhin ang mga absent noong Lunes. Kabilang sila dating P C S O General Manager Royina Garma at former NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.